Saang panig ka dito? Ayon sa mga awit, chapter thirty-seven verse twenty-one, ang masama ay humihiram at hindi nagsasauli, ngunit ang matuwid ay nahahabag at nagbibigay. Ayon sa Biblia, ang mga hindi naniniwala at tumatanggi sa katotohanan ng salita ng Diyos ay haharap sa iba't ibang uri ng parusa. Mayroong sulat si Apostol Pablo at si Silvano at si Timoteo sa iglesia ng mga taga-Tesalonika at Korinto na nasa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Ayon sa ikalawang mga taga-Tesalonika chapter one verse eight to ten, ito po ay buod muna. Sinasabi na ang parusa sa kanila ay walang hanggang kapahamakan at mahihiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. Basahin po natin ang kabuuang nilalaman ng ikalawang mga taga-Tesalonika chapter one verse eight to ten. Sa eight, na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus. Sa nine, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Sa ten, pagkaparirito siya upang luwalhatiin sa kanyang mga banal at upang siya'y maging kahanga-hanga sa lahat ng mga nagsisampalataya sa araw na yaon, sapagkat ang aming patotoo sa inyo ay pinaniwalaan. Atin namang tunghayan ang unang Korinto chapter six verse nine to ten. Ito po ay buod muna. Binabanggit din na ang mga masasamang tao, kabilang ang mga hindi naniniwala, ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Basahin din natin ang kabuuang nilalaman ng unang Korinto chapter six verse nine to ten. Sa nine, o hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki. Sa ten, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Ayon naman sa unang Korinto chapter six verse eleven, at ganyan nga ang mga ilan sa inyo. Do you hear the promise of salvation through our Lord Jesus Christ? Ulitin natin ang unang Korinto chapter six verse eleven. Ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. In English, First Corinthians chapter six verse eleven. And such were some of you, but you are washed, but you are sanctified, but you are justified in the name of the Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God. Yan po ang ating ipinaglilingkod ngayon. Bago tayo magtapos, ay inaanyayahan ko po kayong na mag-like, share, and subscribe dito sa ating channel. Mag-join po kayo sa ating community channel para marami pa tayong mapaabutan nitong salita, ang mabuting balita ng Panginoon Diyos. Hanggang sa muli, ako po si Rogelio Bernardo Manlangit ng My Bible Shirt and the Words of Wisdom. Maraming salamat sa Diyos.